Dito tayo ngayon mga paps, ano, Regina Rica ba to? Regina Rica. Yan, titingnan natin yung yung place na ano, na maganda. Ayan. May view kasi dito mga paps na medyo ano eh, maganda, kakaiba.
Kakaiba.
Ayan. May Birheng Maria dito na malaking malaking estatwa ba ang tawag dyan? So update natin mga paps pagka nandun na tayo. Yan mga paps, papasyal tayo dun sa Birheng Maria malaki. Ayun oh. Yun pala yun. Ayan. Regina Rica mga paps, dito to sa may ano, sa may Tanay pa rin to. Hmm. Yan mga paps, pasok tayo dito. Ito yung daanan niya, papunta doon sa taas. Ito daanan pa lang mga paps, yung ganda na. Lamig pa ng hangin dito mga paps. Ito, pataas. Yan, makikita mo yung view dito. Doon kami galing kanina. Kaya pala mga paps dinadayo dito. Ayan oh. Sus. Look that mga papsi. Ganda. Joseph, pare. Akyat muna tayo dito mga paps. Ganda dito oh.
Picture pa pala yung dalawa eh.
The harp music can slow
Ay, ito.
Ayan na mga paps, oh.
Dito maganda pa pa.
Wow!
In our world of noise stress, and speed,
Picture mo nga ako dito. Dito magandang picture eh.
soothing music of the harp.
Ayan mga paps, kikita nyo yung view.
Harp Hits
Malupitan.
is especially
Mama Mary.
Yan dito.
Virgin most powerful. She is attentive needs.
Picture mo ako. Dito oh. Sakto yan.
Intercedes for us to Jesus.
Wow!
Picture mo ko dali. Ay, ito.